Alam nyo ba kung bakit mabagal ang paglaki ng mga tanim? Hello mga ka-agri! In this video, ibibigay po namin sa inyo yung seven reasons kung bakit. Coming up! Ito po yung mga dahilan. Number one, sunlight. Number two, soil quality. Number three, hindi nakapagtining. Number four, lack of nitrogen. Number five, water. Number six, peste. Number seven, soil P H. Kung meron pa po kami hindi nabanggit, pwede nyo po i-share sa comment section para makatulong po tayo sa iba. Ngayon, isa-isahin po natin. Yung number one, yung sunlight. Yan po ay napakahalaga sa paglaki ng ating mga tanim kasi yung sunlight ay isa sa pangunahing pangangailangan ng halaman para makapag-process siya or makapagluto siya ng pagkain. Yung tinatawag po nating photosynthesis. Yung sunlight, water, and carbon dioxide. So kung kulang sa sunlight, hindi po siya makakapagluto ng kanyang sariling pagkain kaya mabagal yung kanyang paglaki. Then mapapansin nyo po yan sa mga seedlings kapag ka kulang sa sunlight or nasa lilim po sila, tabingi yung paglaki ng mga seedlings kasi naghahanap po sila ng sunlight. So minsan mapapansin nyo po, nakabend sa isang side yung pagtubo ng mga seedlings. Ang pinupuntahan po nila yung part kung saan sila nakakakuha ng sikat ng araw. Tapos kung kulang din yung sikat ng araw, mapapansin nyo po medyo mahahaba yung mga seedlings. So tulad po dito sa ating mga sitaw, yan, medyo mahaba siya ng konti pero wala naman masyadong problema dito. Ang nangyari lang kasi ilang araw din pong makulimlim dito sa aming lugar kaya medyo kulang sa sunlight yung mga tinanim po natin ng mga sitaw. Pangalawang dahilan ay yung soil quality. Anong klase ng lupa yung pinagtataniman natin? Kung nagtanim po kayo sa purong lupa, purong clay, dyan po medyo mahirap or mabagal yung paglaki ng ating mga seedlings kasi hindi po makapag-expand yung kanyang ugat doon sa lupa dahil po matigas, walang kahalong organic matter. Ang nire-recommend po namin ay fifty fifty, fifty percent lupa tapos fifty percent organic matter para una-una meron siyang mapagkunan ng nutrients, meron siyang available na nutrients na gagamitin niya sa kanyang paglaki. Pangalawa, maganda po yung pag-drain ng tubig kasi kung puro lupa yan, maiimbak po yung tubig, mabubulok yung ugat, mabubulok yung tanim, kaya po mamamatay or magkakaroon po siya ng sakit, maninilaw hanggang sa mamatay na yung pinakapuno. Kailangan din yung ating lupa ay may kakayahan na mag-hold ng moisture para lagi pong moist yung lupa, lagi siyang nakakakuha ng tubig, maipaprocess niya yung paggawa ng pagkain, mabilis pong lumaki yung ating mga tanim. So pansinin niyo po dito sa raised bed na to, ito marami pong mga ipa ng palay, sinunog na ipa, mga nabubulok na kahoy, mga tuyong dahon. Yan po yung hinalo ko dito sa raised bed. Kaya kung mapapansin nyo po, ang ganda ng mga tubo ng ampalaya, malalaki yung dahon, mabilis siyang lumaki. Pangatlong reason, hindi po nagtining. So ito po example ko sa inyo yung mga tanim kong cherry. So ito po actually galing siya sa mga bunga na nahulog nung umulan, nung nagdidilig na po ako dito sa raised bed. Nagsipagtubuan po yung mga buto. Ayan o. Kaya dikit-dikit po yung mga tubo ng ating mga cherry tomatoes. Halos po sabay-sabay yung pagtubo ng mga tanim dito. Itong mga cherry tomato, ang tagal niyang lumaki kasi dikit-dikit po yung kanyang pagtubo. Hindi tulad dito sa iba na isa-isa lang yung tumubo. Ito malalaki na sila, oh. Ito mataas pa yung isa. So yan po yung kaibahan kung dikit-dikit yung pagtubo. So pwede natin gawin dito, pwede natin siyang paghiwalay-hiwalayin or i-sacrifice na natin yung mga payat. Yan, magtitining tayo, babawasan natin siya para mabilis pong lumaki yung ibang mga seedlings. Kasi kailangan po ng room for root development. Kung ganito sila karami, ganyan din po kakapal yung ugat sa ilalim. Kaya hindi po sila lumalaki ng maganda. Pang-apat na dahilan ay lack of nitrogen. So yung nitrogen, yan po yung kailangan ng halaman para gumanda, lumaki at maging berde yung kanyang mga dahon. So binibigay po itong nitrogen during early stage, yung kanyang vegetative stage kung saan hindi pa po siya nagsisimulang magbulaklak. So nitrogen po yung kailangan ng halaman para po hindi siya mabansot. Kaya kung titignan po natin sa chemical fertilizer, yung gumagamit ng synthetic na abono, binibigay po nila yung forty-six zero zero, forty-six percent nitrogen, zero percent phosphorus, zero percent potassium during early stage. Minsan ginagamit din po nila yung sixteen twenty, yung ammonium phosphate, sixteen percent ng nitrogen,
twenty percent ng phosphorus.
tapos zero percent ng potassium. So wala munang potassium, ang kailangan niya kasi ay nitrogen. So kung mapapansin niyo po, mataas yung percentage ng nitrogen na ibinibigay during early stage. Kasi nga, kailangan po makabuelo at gumanda yung mga dahon para mabilis po siyang lumaki. Kung kayo po ay nag-organic, magandang gamitin yung ginawa natin nakaraan, yung fermented plant juice. Pwede rin kayo mag-apply ng fish amino acid, pwede rin po yung grass clipping tea, pwede rin po yung swamp fertilizer, pwede rin yung manure tea, pwede rin po yung, uh, compost tea or vermi tea. Kung sa animal manure, magandang gamitin yung dumi ng manok kasi yan po ay may mataas na content ng ammonia. So mataas po yung nitrogen content ng mga dumi ng poultry. So yan po yung magandang gamitin. As long as tuyo na, pwede natin siyang gamitin sa ating mga garden. Number five ay lack of water. Kung kulang din po sa tubig, mahirapan din po siya mag-process or magluto ng sariling pagkain dahil yung tubig ay isa rin sa tatlong pangangailangan ng halaman para makapagluto siya ng pagkain. So kailangan regular po tayo nagdidilig.
Kung may mga crops po na medyo sensitive sa tubig, uh, para malaman natin na oras na siyang diligan, pwede tayong mag-test ng lupa. Ibaon nyo lang po yung inyong daliri ng mga two inches. Pag may sumamang lupa, ibig sabihin meron pang moisture dyan sa lupa kahit hindi pa po tayo magdilig. Pero kung tuyo yung inyong daliri, yan na po yung time na pwede tayo magdilig sa ating mga halaman. Pang-anim na dahilan ay yung peste. Pag tinamaan na po ng aphids yung ating mga tanim, sinira na nila yung mga talbos ng ating mga tanim, bumabagal po yung kanyang paglaki. Kasi nandito po sa mga talbos yung growth point. So once na nasira yan, may mga aphids sa ilalim ng dahon, mangyayari dyan, magkukulubot, tapos hindi na siya lalaki kasi sira na yung mga growth points ng ating mga halaman. So kailangan po maagapan natin yung uh, pagkalat or paglaganap ng aphids sa pamamagitan po ng pag-spray natin ng Oriental Herbal Nutrients. Tapos yung pagpapataba natin sa lupa para yung lupa yung magpataba sa ating mga halaman, meron silang resistance sa mga peste at mga diseases. Then tandaan natin kapag kami aphids, meron po yung langgam. Katandem po kasi yung dalawa na yan. Habang kinakain ng aphids yung mga sap or katas dyan sa dahon, binabantayan po ng langgam itong mga aphids na to laban sa mga ladybug. Kasi yung ladybug, yan yung predator ng aphids. Tapos itong mga aphids naman, pag successful yung pag kanilang pagkain, nakakapag-produce sila ng honeydew na nagiging pagkain ng mga langgam. Kaya meron silang symbiotic relationship. Pagdating naman sa langgam, para makontrol po natin sila, pwede kayo mag-spray ng one hundred milliliters ng white vinegar, kahit po yung synthetic. Tapos haluan nyo ng five to ten drops ng dishwashing liquid. Pero wag na wag po kayo mag-spray kung yung langgam ay nasa tanim. Matapang po yung solution, pwedeng malanta yung mga dahon. So pwede natin gawin, pagpagin nyo po yung puno or i-flush nyo ng tubig para maalis dyan yung langgam. Pag nasa lupa na, saka tayo mag-spray ng mixture na yon. Pangpitong dahilan ay yung soil P H. Kung yung P H level ng ating lupa masyado pong acidic or sobrang alkaline, meron pong problema sa paglaki ng ating mga tanim. Kung sobrang acidic po yung ating lupa, dyan tayo makaka-encounter ng maraming problema. May mga pag-atake po dyan ng mga fungus kasi yung fungus po nabubuhay sa acidic environment. Kung sobrang alkaline naman ng lupa, hindi po ma-absorb ng ating mga halaman yung nutrients na nasa lupa. So kailangan natin ibaba. Kung sobrang baba naman, kailangan natin siyang itaas. So kung itataas natin yung P H level, pwede tayo mag-apply ng abo, ng apog, agricultural lime, Yung biochar or C R H. So yan po yung nakakatulong para i-increase yung P H level. Kung gusto nyo naman pababain yung P H level, ang advisable naman dyan ay yung mga sulfur-based na element tulad ng Epsom salt or any form ng element na merong sulfur. Yan po yung pwede natin ibigay sa ating mga halaman. So ang advisable na P H level ay slightly acidic. Mababa lang po ng konti sa seven point zero na P H level. Kung sa tingin nyo po nakatulong information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!